Guys, for today's video again and again. Sana di kayo magsawa. Ginisang sayote na may sahog na pritong tilapia for lunch. Ayan guys, yun ang ulam namin. Sa maulan na tanghali. Mag-fish-fish kanina, dilis. Na ginisa sa kamatis. Ngayon naman sa sayote. Yan, may gulay. Yan guys. Ooh, lala. May sabaw pa kasi. Palambutin ko muna ng konti yung sayote. Diba? Yan guys. Ooh, lala. Parang escabeche din yung luto din. Sayote na may pritong tilapia for lunch. Yan. Ooh, lala. Mamaya, maya, wala na tong sabaw. Yan, bye muna mga kaloka. May bell pepper yan ah. Ooh.